Aray, aray!
Tanggalin mo ginawa mo dito, tsaka sa asawa nito ha.
Aray!
Tatanggalin mo ha. Ah, gamitin mo kamay mong to.
Ah!
Ayun, nanirereklamo.
Aray ko!
Anong dahilan? Ba't mo kinukulam?
Ay ko! Aray!
Taga-Talisay kay sir, ano?
Ah!
Sunod-sunod na naman ang ano, buburol sa atin.
Aray! Aray!
Kaya kumikita si Vilma eh. Dahil niya eh, mga mangkukulam kayo eh.
Inay! Aray ko!
Nung sinamahan ko, nung sinamahan ako niya din eh, para sa kanila.
Ay!
Hindi naman nasakit daw ang tiyan niya eh.
Ano sir, gumaan-gaan?
Hindi!
Gumaan pakiramdam niyo?
Aray!
Yung tubig sir, wag niyong ano ha, 7 days yan. Tapos pwede niyong ano, ipatak sa panliligo niyo. Patak lang. Tapos sir, may langis pa doon, pwede pa kayo maghaplas. Yan oh.
Ay!
Pinapagamit ko ho talaga yan. Pero subukan niyo muna sa isang parte. Gawa yun naman iba sa malahirang kayo noon, nadadala ng buong katawan.
Ah! Aray, ayoko na!
Ayaw mo na.
Ayoko na!
Hindi ka na mangungulam.
Hindi na!
Taga saan ka makukulam ka? Pag sumagot ka, pag hindi ka sumagot, masasaktan ka.
Ay!
Taga saan ka?
Aray! Inay!
Taga saan ka nga? Ha? Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka?
Ah! Malayo!
Saan yung malayo?
Malayong malayo!
Saan? Tawid dagat? Ha? Saan nga? O, saan? Dali, para hindi ka na masaktan. Sa lugar?
Malayo! Ay!
Saan lugar?
Ayoko na! Ayoko na!
Saan lugar nga?
Ayoko na! Hindi ko na siya gagambalain! Ayoko na!
Saan lugar ka nga?
Ayoko na! Hindi ko alam! Aray!
Hindi mo pa rin alam.
Ayoko na!
Kidlat at apoy.
Ayoko na! Aray! Ayoko na kay! Kuya! Hindi ko na gagawin! Ayoko na!
Ay, taga saan ka muna? Ha?
Malayong lugar.
Ubusin mo dali. Ubos.
Aray!
Ubusin mo dali. Dalawang kamay gamitin mo. Oh, bilisan mo para mabilis ka magtanggal. Ang ganda-ganda pala nakalagay sa damit mo. I love you because you are my destiny.
Saan ka nga mangkukulam ka? Gusto ko malaman. Hindi ka taga-Talisay. Hindi, ah, sige. Ilan kayo gumagawa dyan? Ikaw lang. May iba pa.
Mag-isa lang.
Huwag ka magsisinungaling sa akin. May paglalagyan ka. Anong atraso? Inggit, galit. Ano? May atraso ba o inggit lang?
Naiinggit.
Ah. Pati asawa nito, ikaw ang naglagay.
Oo.
Ah, kumusta ka? Ilang beses na kita nagigilitan? Isa na lang, patay ka na. Ubusin mo sa asawa nito, ha? Isa nga gumawa sa inyo. Kaya bigla-bigla nawawala na pag ginagamot ko kayo.
Eh, sa kanya pa lumipat nung nanggaling kami din nung Martes.
Ah, binara na rin to.
Oh, bigla hindi nagkakagaya na. Bigla na lang, ano, nagkagaya na ulit.
Testing ako, may gumagambala sa akin. Ba't ako ina-allergy? Pasok ng gumagambala sa akin. Ay, wala. O, bilis mo magtanggal ka. Allergy talaga. Ubus yan ha. Tatanggalin ang inggit sa katawan ha. Pati nga sir na ibang ano nyo, yung pinakamalala. Na...
Ito na lang natira, ito dito.
Ah, sige.
Yung sa likod. Ano,
Mag-cross, lagyan ko sa ulo ha.
ito sa ulo, dati, malala to.
Nasugat to?
Dugong-dugo to eh. Pakiskisan mo dyan yung mano-mano na blade. Dugong-dugo to eh.
Ubus yan? May anak ka baga? May anak ka na?
Wala.
Wala. Wala ka asawa. Matanda ka na. O sige, ubusin mo muna yun. Dali. Pwede ka na mamatay. Pwede na, no? Wala may iwan. Matanda na. Humingi ka muna ng tawad sa Diyos. Dali. Humingi ka ng tawad sa Diyos. Humingi ka ng tawad. Sabihin mo, dali. Humingi ka ng tawad. Hindi ka hingin tawad.
Ay, patawarin niyo po ako sa nagawa kong kasalanan dun sa mag-asawa.
Yan. Sa mag-asawa, hingi ka tawad. Hingi ka tawad sa mag-asawa.
Pasensya na ho kayo sa nagawa ko sa inyo.
Hindi kayo inutusan. Ikaw talaga yan. O, sige. Paubos na ga? Paubos na?
Paalam ha. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Ate, masakit pa yung tiyan mo? Nawala. Puson, pati puson pala. Hanggang babae, ginaganon. Sa'yo, sir, nawala din. May tubig ho kaya?
Meron.
Saka, konti na yan.